Ayan, dahil maulan, bisitahin natin ating tanim na ipinunla. Ayan po. Maganda naman ang kanyang pagkakaano, ang aking itinanim na strawberry na inilipat ko po siya. Medyo okay naman po siya, suma-, medyo masigla. Ayan na po yung aking strawberry. Kailan ka, ayan, meron na pong bulaklak yung iba. Ayan, medyo, ano po ba, yung bulaklak niya, medyo napangit. Parang hindi maganda. Ayan. Ayan po siya. Ayan, may mga bunga na siya. Ayan, ang ating tinanim. Ito naman po ay yung kangkong. Ayan, may pag-asa pa, umuulan. Ayan. Ayan, naglalakihan na po yung mga tanim ko. Ayan, yung kaunting ng radish, nagtanim ako. Dito, meron din akong ano, yung maliit na ano, sitaw. Parang sitaw siya. Ayan, tumubo na rin siya. At ang aking pechay. Ayan, malalaki na po yung aking bawang. Ayan, tumubo na rin po yung aking potato. Ayan po siya, oh. Ayan, yung aking pechay. Ayan, tumutubo na po siya. Ayan, meron pa pong bakanteng lote. Tatanim ko ng bawo, ano, pakwan, melon, at ano, soya, soya beans, saka ano pa ba? Sayote. Nagbumili ako ng sayote. Ang gan-, gagaling ng aking bawang sisigla nila. Ayan po. Ayan yung aking mais. Ayan, masigla rin po ang aking ah, ayan, onion spring dahil umuulan. Ayan. Dito nag, nagtanim ako sa tabi ng onion spring ng carrots. Ayan. Ayan, mayroon siyang kambang. Meron siyang, ayan, nagtanim ako dyan. Ayan. Dadagdagan ko pa yung aking, ano, ra, ano, tawag doon. Yan. Ang aking ano, pipino. Ayan o, green peas ko, nabuhay na siya. Magaling na. At ang aking setaw, ayan, magagaling na din. Ayan, yung tanim ko last year ng ano, ayan, nabuhay po ba yung aking tanim na dati? May mga nalaglag na buto. Ayan, meron akong bago uling magiging punla ng tawag nun. Ayan, yung repolyo, yung aking re-, broccoli. Ayan, umuulan kasi naglabasan ang aking ano, asparagus. Ayan po, puputihin natin mamaya. Ayan. Dahil umuulan, gum, gum, medyo sumigla-sigla po ba? Medyo natatalo. Ayan, meron po namamatay din na ano, may, merong atang ano sa lupa. Ayan, yung aking asparagus. Ayan, medyo naunang dumami yung ano, medyo payat sila. Ayan, lalagyan ulit tayo ng pataba. Ayan po ang aking, ayan, mame. Yung patane. At maganda din yung tubo ngayon ng aking repolyo. Medyo okay na rin. Ayan, dahil umuulan yan, meron din namamatay. Ayan, ayan, may isa din namamatay na repolyo. Ayan, lumalaki na aking ritas. Kaso umuulan. Ayan, yung ritas ko medyo lum-, lumaki-laki na ng konti. Ayan po ang aking tanim. Ayan. Thank you for watching.